Ang dami na mamili ngayon guys, araw ng uh, Biyernes. Oh. Ang daming latag, gabundok oh. Ah. Ito may fifty tayo rito, fifty. Ayun, fifty lang yan oh. fifty, one fifty, one fifty, one fifty lang oh. Ayun oh, one fifty talaga na oh. one fifty pesos. Ito two eighty oh. Bata. Tapat na po, three fifty lang oh. Oh, three eighty oh, three eighty nakasilang oh. Sandaan lang oh.
Suki, binabargain na overan soberan sa binabargain, isang daan lang po, isang daan na lang.
Binabargain na oh. Pinagkuguluhan guys, pinagkuguluhan oh, yan oh, dami.
Wholesale price.
Dami ng bata lumalabas. Ah, ito na yung sabi. Tama nga si nanay. Tama nga ikaw, no? Ganyan na, parang nga suman.
Kaya nga, ano ba una niya sinukat?
Large, ah, X L ah. X L talaga. Ayun, nakita yun. <laughs> Pumuputok. <laughs> Sige na. Okay, so isang uh, magandang araw, no? Sa ating mga minamahal mga viewers. Ayan. Nandito tayo sa may Baclaran. At uh, December twenty. Yan guys, napakaraming tao ngayon. Ang kagandahan kasi rito, medyo mura ang mga bilihan ng mga mga damit, mga mura-mura dito. Dahil holiday season ngayon, napakamura mga bilihan mga kabakners. Tara, samahan nyo ako. Bibili kasi ako ng ano, ng uh, uniform namin sa party. <laughs> Kulay pula kasi hinahanap ko eh, no? Sana may makita ko rito. Hindi ko alam kung uh, dito kasi may mga wholesaler dito eh. Sana ito guys, sa may uh, Redemptorist Street. Dito meron din latagan sa dulo. Tara, samahan nyo ako guys. Mura dyan oh.
Ah, lapit na lapit na mga suki, binabargain na, o binabargain, isang daan na lang po, isang daan na lang.
Sandaan lang oh. Bargain na oh. Pinagkuguluhan guys, pinagkuguluhan oh, yan oh, ang dami.
Wholesale price, isang daan na lang po, isang daan na lang.
Sandaan na lang oh.
Bagsak presyo, Baclaran presyo, one hundred din po ang tatak.
Murang-mura na. Sandaan lang, branded niya no. Ano pa? One, sandaan. Grabe, pinag-aagawan. Murang-mura na. Dito lang guys, may Baclaran.
Murang-mura talaga rito. Baclaran ang murang pamilihan ng mga kababayan natin dito. Yun na nga. Galing tayo doon sa kabila sa may Redemptorist Solarte. Wala, dito tayo pupunta sa may wholesaler talaga. Dito sa kabila ang wholesaler. Sabi yan? Ah, dito sa kabila pala. Wala tayong nakita doon sa ano, medyo mas maganda. Sa wholesale tayo, kaya mga damit-dami. Dito sa doon sa kabilang building yan. Doon tayo hahanap ng uh, puti, no? Sa ating uh, susuotin mamaya sa party. Hanap. Ah, ito, ito, dito. Diyan sa kabila na yan, building na yan. So tara. Punta tayo doon. Diyan talaga may mga wholesale daw, mga damit. Mura-mura diyan. No. Nakapasok tayo sa building na ito. So mas maraming tao pala rito. Dito yata ang wholesale eh. Ito dito guys. Ang daming tao rito sa loob na ito. Doon tayo sa dulo parang ma para makakita tayo ron. Tatanong ako minsan ano, two eighty, three hundred. So parang babalikan ko si nanay ano. Ito wholesale pala ron. Bila tayo dito. Ito kasi mga wholesale talaga to dito dito. Dito banda baka meron. May pula ka dyan na t-shirt.
My friend, kuya.
May print. Saan? Ito? Yung plain wala.
Dolo ka, kuya. Oh.
Saan? Dito? Ah, pinakadulo ito? Thank you, ate. Thank you. Dito tayo makaharap sa dulo, guys. Gusto natin yung walang print. Tanungin natin kung magkano. Dito yata, oh. Grabe dito. Kung di ka marunong dito, mawala ka. Wala, ano. Wholesaler nga labanan dito. Ito, may pula na. Wala na. Ayun. Baka ito na, guys. Sir, may kulay pula kayo na t-shirt?
Ah, mga ganito nga oh. Parang gusto ko. Ay, ito pwede ito mga ganito oh. Ay, teka lang. Ito pwede ito. Magkano kaya to? Kaya. Ang ganyan. Kampas lang. Hindi, hindi, itong pula. Ay, patingin po. Ano? Patingin ng pula. Ito medyo okay na ito. Ang tanong kung magkano nga sa, magkano? Eh, ano mo araw kaya? Ang dito tayo nakahanap, grabe. Sana medyo mababa siya, no? Kung hindi. Magkano yan, madam? Pag isa lang? Ha? Magkano?
Plus twenty X L te.
Ito nga, oh. Yung large yata, masikip dito.
Masikip na pag large.
Ayan.
Pangit naman ang polo na
Okay lang.
Di ba, te, pangit pag fit ang polo.
Mm, okay yan.
Dapat lang ang X L.
Hindi naman mag eh, tingnan mo sa salamin. Ay.
Yung sa C R.
Hindi, ito na. Tingnan ko na sa video ko eh.
Ayun pala naman. Tama yan, sakto lang.
Malaki yata. Oh. Patingin nga yung large.
Kung mas maliit, tingnan mo, magiging masikip dito pagka large.
Yung large, yung large. Hindi, maano naman siya eh. Dito tayo kay nanay. <laughs> Kanina pa tayo ikot-ikot dito. Para makadali na tayo. Pero okay na guys. Oh. Ayan guys. Ang ganda na.
Oh, large.
Ito large na naman natin natin. Maganda ito.
Choco brown, blue corner.
Dito kasi ang bilihan ng ano.
Ay, wala nang pambatang lumalabas.
<laughs>
Ang meron lang lumabas, active, hindi na siya brown.
Ito naman itong yung large, so sukatin yung large.
Ano na siya? Cream. Wala nang pambatang lumalabas.
Wala na bang batang lumalabas? Ah, ito na yung sabi. Tama nga si nanay. Tama nga ikaw, no? Ganyan na, parang nasuman.
Kaya nga, ano ba una niya sinukat?
No?
Picture na. Ayan.
La ah, X L ha.
Ha?
X L talaga. Ayun, nakita yun. <laughs> Pumuputok. <laughs> Sige na, confirm talaga.
Kasi kuya, matagal na kami yan. Alam mo.
Ah, thank you. Large talaga tayo ito, no?
Ayan na. X L na!
Ah, X L pala. Yan guys, nakadali ako dito lang yan sa may ano.
Ng pambatang lumalabas.
Ah.
Any shades of brown.
Yung ano, hindi lumabas kaya lang sandali lang. Yung
Hindi, choco
Magkano yan, te?
brown, hindi ba sinukat?
Kaya lang.
Chestnut yun eh.
Ha?
Dito kasi, dito ka makakabili ng mga wholesale.
Yung kay kuya ko
Ilan nine nine, no? Lahat ho yan mga wholesale dito. Pero kapag uh, isa lang, pagka isa lang tayo kukunin, magkano?
two hundred.
two hundred lang pag isa. Pero mas nakamura kayo pagka wholesale. Salamat pala kay ate. Siya, siya nag-assist sa atin. <laughs> Thank you, thank you. two hundred pesos.
Taas.
Baka may bawas na kay nanay. Baka magiging one ninety man lang, ano? Wala.
Sige, two twenty na lang.
two twenty, tumaas tuloy. two hundred guys, babayaran natin.
Kuya, try mo sa iba.
Mahal sa iba yan, no?
No work, sabi ni Cold Star. twenty-one hanggang twenty-nine.
Yan, maraming salamat po, ah. Dito kayo bibili guys sa mga wholesale.
twenty-seven.
Lahat dito meron kay ate, no?
Balik na dyan.
Ate, ano pangalan ng building ninyo?
Oh.
Anong pangalan to?
My Mall, Pasilyo K nine.
My Mall Pasilyo K nine dito. Makakabili kayo dito mga wholesale, no? Lahat ng mga hinahanap yung damit dito. Medyo mura dito, no, kung wholesale ang labanan, no? Pero pag isa lang, medyo mataas na ang price. So ito, babayad na tayo. Ay, eh. Ayun.
Shout out na kay ate.
Oh, shout out.
Ate!
Magkano yan? Ayaw nga pala, nakalimutan natin. Itong towel pala, three ninety pesos, anim na piraso na. Ayan.
Anim na piraso.
O, dito na kayo sa may Baclaran. Ah, si nanay sana, si nanay yun, si nanay yun.
Thank you, kuya.
two hundred pesos, salamat ate, shout out sa'yo. Ayan. Ah, kung may... Nanay, thank you. Ayan guys, ah, kung dito kayo bibili ng mga t-shirt, dito lang po kay nanay. Anong pasilyo nga ito, nanay?
Pasilyo K nine. Ayan.
Ah, pasilyo K nine na po si nanay po may-ari. Nakabili tayo sa t-shirt. Dito ho kasi wholesaler dito. Pero kapag isa lang, ah, medyo mataas lang siya, no? Anay, thank you po. Ayan. So tara, nakabili na tayo. Para suotin natin mamayang party natin, no? one hundred lang guys, oh. Ayan, oh, binabargain na.
Dito, isang daan na lang, isang daan na lang, isang daan na lang, lahat ng Na.
Pili, maganda magandang klase ito. Murang-mura dito ngayon, sandaan lang. Ayan, oh. one hundred, bargain shirt na, oh. Ayan guys, maganda, oh. Oh, di ba? Ah, murang-mura kasi holiday season ngayon. Napakamura yung mga bilihan ngayon dito. Ta- tingin pa tayo sa iba. Araw ng Biyernes, no? Napakaraming uh, tao ang namimili. Ayan. Ayan, ma. At dadaanan natin guys itong uh, sapatusan ni ano.
Napakaraming tao. Kaso may mga music tayo ngayon, baka makapiray tayo. Akala to, yan oh. Murang-mura na yan oh. Oh, nakabargain na oh. one fifty lang. Oh, maganda. Negotiable pa yata to. one fifty lang oh, lahat ng klase na yan oh. Napakamura oh. Nakasil sila dito. Ang daming tao sa loob. Ano kaya yung sa loob? Ito, one fifty lang oh. Oh, ang ganda oh. one fifty lang guys. Bargain pa. Ito, may mga sapatos sila rito. three eighty na lang mga sapatos nila. Oh, ang ganda. Wala, nakatahi nga oh. three eighty lang oh. Oh, nakatahi nga guys oh. Ito kasi hindi na kaya, hindi na niya papatahi, papatahi ano. Ang dami nakasil kasi ngayon dito. Ano to? three eighty na lang? Oh, nakasil nga oh, three eighty na lang oh, yan oh. Lahat yata. Ah, rubber shoes three eighty, no. Dito lang to sa guys sa mga Baclaran. Tingnan natin isa. Ito maganda oh. three eighty lang ito oh. Napakarami sapatos. three eighty, nakasil sila ngayon, marami namimili. Ito magandang forma nito oh. four fifty naman dito. Nakatahi din siya guys oh. Nakatahi din oh. Oh. Dito three fifty lang oh. Rubber shoot, rubber shoes three eighty oh. Dito na side. Ayun, ang ganda. Mamimili lang kayo rito. Lahat ito. Ah, lahat. Ito lahat na dito oh. Binabargain na no, three eighty. May tao, pinag-aagawan. Kasi ang kagandahan nito, nakatahi siya no. Sulit talaga oh. Nakatahi talaga guys no. Guys, kung wala pa kayo pamasko no. Lusob na sa may Baclaran. Ayan oh. Dito lang po ito sa may uh, Redemptorist Street. Pangbata, meron din tayo rito oh. Pangregalo no, pwede pangregalo yan. Ayan guys. Mga sandal, meron din sila oh. one fifty lang, binabargain na.
Bargain three hundred eighty rubber shoes, bargain three hundred eighty
No. one fifty lang oh. Pwede to pangregalo no.
Bargain three hundred
Kami din mga Crocs, ayan, tayo daming tao.
Bargain three hundred eighty rubber
Oh, three eighty oh, three eighty nakasilang oh.
bargain three hundred eighty rubber shoes, eighty rubber three hundred eighty rubber shoes, Bargain three hundred eighty
Grabe no. Tara, pasok tayo sa dulo. Binabargain na sila ngayon, oh.
eighty rubber shoe rubber shoe.
Grabe ang mura ng three eighty, ha. Lahat ng klase three eighty na lang, ha. Habol na kayo. Habol na. Naghahanap pa siya. Sandaan lang, oh.
T-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred one hundred overruns t-shirt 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 one hundred overruns t overruns t-shirt one hundred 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 one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred over hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred overruns t-shirt one hundred
Binabargain na guys, ano. Pwede na to, pang regalo, no? Ito na ito guys, oh, paregalo. Magandang klase kita guys. Mga Lacoste, mga Adidas yan, oh. Sandaan lang lahat yan. Dito may mga Crocs din, oh. Ito pwede ito pang ano, pang drive, no? Medyasan mo lang, pwede na. Ito tayo. Magkano? Sa loob, ah. Dami mga Crocs, no? So gusto ko pupunta tayo doon sa may ano, doon sa may ilapit sa Larte. Oh, grabe lata ngayon guys, oh. Oh, sandaan-sandaan lang, oh. Mga sandal, oh. Napakamura, oh. Ito, pasok na rin yung pangregalo. Ito, may fifty to, oh. Pwede na rin fifty, oh. Mga kids, sandaan naman ito mga sandal. Napakarami. Dami namimili ngayon, oh. Ano to? Ah, mga wallet naman.
overruns
Uh, twenty twenty lang, oh.
t-shirt one hundred.
Dami mabibili ngayong panalo rin ito pang regalo. Itong latag ni ano. Ang dami, oh. Tapos ang dami latag, oh. two fifty lang, oh. Awas fifty, oh. Sa pambata, sir, magkano? Pambata, magkano?
Dalawa one eighty, boss.
Dalawa, one eighty. Hey, hey.
Diretso lang, diretso. Diretso kulong, diretso kulong.
Grabe dami tao. Hirap dito. <laughs> Sige.
one eighty, dalawa.
Dalawa, one eighty sa ating mga pambatang kid, pambatang ano. Oh, maganda.
Dalawa one eighty yan, boss.
Dito, oh.
Oh, parigalo pwede.
Pasok-pasok, regalo sa mga pambata. Ayan, oh.
Oh, parigalo.
Dalawa, one eighty, dalawa, one eighty lang.
Dalawa one eighty.
Ayan, oh.
Mga pasalubong, mga parigalo nyo, dalawa.
Pasalubong, pero padami.
Mamili kayo.
one eighty, one eighty. Oh, yan, oh.
Dalawa na, one eighty po tayo, mga kaibigan.
Dalawa, one eighty na. Ayan, dami. Maraming kulay, maraming kulay, oh. Maraming kulay.
Dalawa na, one eighty.
Dalawa, one eighty lang. Dami.
Dalawa, one eighty, dalawa.
Hanggang doon yan, oh. Oh. Nataka sa may Baclaran.
Dalawa po.
Dalawa, one eighty, pasok sa pang uh, presyong pangmasa na.
Opo.
Murang-mura, ayan. Dalawa rito, dami namimili ngayon guys.
Dalawa.
singkwenta, makakabili ka na, binabargain na, oh, singkwenta pesos. Chinilas, ayan oh.
Dalawa na, one eighty, dalawa.
Grabe, dami ano. Mga latag ngayon ito.
one eighty, dalawa.
Quality talaga ito, quality. Pang matagalang gamitan, pwede na.
Oo.
Ito, oo. Oo, oh,
Dalawa siya, one eighty.
Kulay, oh. Dalawa na ito lang guys, ha. Dito. Dumaan lang tayo rito. Tayo. Dito lang po yan sa may Redemptorist. Sa may Baclaran, no?
Walang malaki. Opo.
Araw-araw kayo dito?
Araw-araw.
Araw-araw, no?
Oo, hanggang January.
Pagka January, tigil na.
Oo.
O baka ligpit na.
Oo. Pag ano, tigil na.
Ayan.
Tatabi na naman.
Tatabi na naman. Ayun, pinagbigyan kasi papasko na, eh, no? Papasko na. Ayan, guys.
Bigayan.
<laughs> Wala. Walang karanta linggo yata. Marami na linggo. Linggo pa rin. Yata kayo dito. Araw ng Biyernes. Ha? Oo. Yan, napakadaming latag. Gabundok, oh. Ayan, oh. Ito, may singkwenta tayo rito, singkwenta. Ayan, singkwenta lang yan, oh.
Ate, one fifty lang ba?
Saan ka pa? Pangregalo na pwede. Oh, singkwenta pesos. Dito, dalawa one eighty. Dito, ayan, oh, mga bag, oh. one fifty. Oh. Bag one fifty, maganda, oh. Pag dyan, pagsuot, no, pang araw-araw na, ano. one fifty, one fifty, one fifty lang, oh.
Oo.
Ayan, oh, one fifty talaga, no. one fifty pesos. Mga bata, pang regalo, pang ano.
Ganda yan. Tayong Bulacan yan.
Tayong Bulacan, oh, tayong Bulacan, oh, yung maganda.
Mga pangregalo, mas maganda pa to.
Pang, pang regalo, mga gamit.
Magagamit pa.
Oh. Brooks, one fifty naman dito, oh.
Sa probinsya kayo, kuya?
Oh, Davao. Sa taga Davao ko. Araw-araw. Araw-araw ang paninda, araw-araw. Aka January lang yata, no?
January lang.
Aka January lang, oh, no? At talaga, ano, dami namimili ngayon, guys, oh. Murang-mura dito talaga latagan. Ito ang tinatawag na latagan sa Baclaran. Mura pa dito.
Pag sa pwesto, mahal.
Pwesto, mahal na pwesto, no? Ah, mahal na pwesto.
Mahal naman yung mga three fifty yan.
<laughs> Ah, tignan mo nakatayo, guys, oh. three fifty, nakata three fifty to. Asan yung one fifty? Ito, te.
Lahat ng klase.
Ah, lahat ng klase ito, bukod to, three fifty. Ang dami namimili ngayon, guys, araw ng uh, Biyernes. Oh. Ang daming latag, no? Ayan. Dito tayo sa dulo ulit. Bibili lang kita, oh, lahat ng klase, oh. singkwenta pesos lahat ng klase, guys. Murang-mura na. Oh, ayan, oh. Laruan, pambata, pangregalo. Lahat ng klase, singkwenta pesos. singkwenta pesos lahat ng klase, ayun, oh. Kitang-kita nyo naman, oh. Wallet, sanda naman, no. Sandaan. Oh, maganda talaga. one hundred pesos wallet. Lahat ng klase naman. Lahat ng klase, one hundred. Saan location? Redemptorist? Ha? Baluyot? Ah, Baluyot. Ay, mga harap lang ano. L R T lang, no? Ito. Lalo, ayan na to. Ay, mga ano, mga silver, guys, singkwenta pesos lang, oh. Oh, murang-mura na.
Gabundok ang latag ngayon, oh. Gabundok, oh. Oh. Ang daming uh, ang daming latagan doon banda, oh.
T-shirt one hundred.
Tara, punta tayo sa dulo.
one hundred overrun t-shirt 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 one hundred over one hundred overrun t-shirt one hundred overrun t-shirt one hundred.
Kasi uy, ang dami, oh. Ayun guys, no, makita nyo naman ang uh, mga latagan sa ilalim ng Redemptorist Street. So ngayon, tayo dito sa may uh,
Bed one hundred fifty bargain bed one hundred fifty bargain bed one bargain.
dito sa may ano, Bagong Milenyo kung tawagin, no. Ilalim tayo ng ano, Larte, ah. Tingnan natin dito, baka makadali tayo rito. Ang dami pa rin ano, oh. Ang dami nakasabit na ngayon. Pero wala na talaga. Parang uh, masikip na, oh. Ang dami mga damit. Ayan guys. fifty piso, dami, oh. Grabe sikip na, oh. Wala ba kayong pamasko? Lusob na sa Baclaran. Kasya-kasya lang mga e-bike. Pero yung uh, sasakyan dito, di nakakasya. Tos, dami, oh. Baclaran ito. So doon tayo sa dulo. Doon tayo maghanap ng mga t-shirt, no. Dami, oh. Wala na. Talagang allowed na sila magtinda rito kasi papasko na, pinagbibigyan na sila. Mga sando.
Baclaran Plaza.
Eco bag sa eco bag.
Apat one eighty ka oh. Saan ka pa nga yan? Murang-mura na. Apat one eighty. So ito na yung ito na yung guys, yung L R T, no? Hanggang dulo yan guys, papuntang top garments, napakarami kayo. Baka meron pa doong uh, mga latagan, no? Ating subaybayan. Ilalim ng L R T. Lakad, lakad, lakad.
Para alam ko naman nasan ka.